Makakatipid ba sa pera ng Pilipinas ang pagbasura sa impeachment trial? Isang pagsisiyasat sa pananagutan at gastos. Ang pagbasura ba sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte ay tunay na makakapagligtas ng milyon-milyong piso sa Pilipinas? O ang pag-aangkin na iyon ay isang maginhawang paglihis mula sa mas malalim na mga katanungan ng pananagutan, transparency at tiwala ng publiko? Iyan ang tanong na umuugong sa mga bulwagan ng Kongreso, mga social media platform, at mga silid-aralan sa unibersidad matapos na matapang na iginiit ng Office of the Vice President O V P na ang pagbasura ng Korte Suprema sa impeachment case ay mangangahulugan ng milyon-milyong pisong matitipid para sa bansa. At the heart of this debate is a statement from O V P spokesperson Ruth Castelo, who told reporters kung sasabihin ng Korte Suprema na hindi na kailangan dahil dapat itong i-dismiss para sa mga teknikal na dahilan o anumang dahilan na ibibigay ng Korte, napakaswerte natin bilang isang bansa dahil makakatipid tayo ng milyon-milyon at milyon-milyong pera sa paglilitis na teknikal na depekto sa simula. Ang tono ni Castelo ay kumpiyansa, maging optimismo. Malinaw ang kanyang mensahe. Bakit gumastos ng pampublikong pondo sa isang pagsubok na maaaring may depekto sa simula? I-redirect ang mga pondong iyon, aniya, sa mas kagyat na pambansang pangangailangan. Ngunit para kay Congressman Paolo Ortega ng first District ng La Union, malayong kumbinsihin ang lohika na iyon. In a pointed rebuttal at the Batasang Pambansa, Ortega not just questioned the math, he questioned the motive. Siguro kailangan niya ng cost-benefit analysis kasi hindi siya pwedeng mag-iikot ng mga statement na ganyan, he said. Mas maganda kung pag-aralan nila. This is an opinion against an opinion. Ang mga pahayag ni Ortega ay dumapo ng may puwersa. Sa bagay, magkano ba talaga ang impeachment trial? Walang inihandog na numero si Castelo. Sa kabaligtaran, itinuro ni Ortega ang six hundred twelve point five milyong piso na kumpidensyal na pondo na ibinigay sa O V P at Departamento ng Edukasyon sa ilalim ng pamumuno ni Duterte noong twenty twenty-two at twenty twenty-three, ang mismong pondo sa sentro ng impeachment case. "I don't think expenditures for an impeachment would reach six hundred twelve million pesos," Ortega remarked. Tingnan natin ang matrix nila. Kaya ano ba talaga ang nakataya? Hindi lang ito tungkol sa piso at sentimo.
Ito ay tungkol sa kaluluwa ng isang bansa. Ang paglilitis sa impeachment, bagamat mahal, ay isang mekanismo ng konstitusyon na idinisenyo upang panagutin ang pinakamakapangyarihan sa pamahalaan. Kung ang prosesong iyon ay itinigil, hindi dahil naresolba ang mga paratang, ngunit dahil sa mga teknikal na kadahilanan, anong mensahe ang ipinapadala niyan? Sa bawat piso na maaaring matipid ng bansa sa pamamagitan ng hindi pagdaan sa paglilitis, may potensyal na gastos. Ang pagguho ng mga demokratikong pamantayan, ang paghina ng mga pampublikong institusyon at ang lumalagong pag-aalinlangan sa mga mamamayan na pinaglalaruan ng mga makapangyarihan sa iba't ibang panuntunan. Sinasabi ng mga kritiko na ang ideya ng pagtitipid ay isang pulang herring. Ano ba talaga ang naiipon natin kung tinatanggihan nating suriin kung paano ginastos ang six hundred twelve million pesos na confidential funds? Ano ang halaga ng demokrasya kung ito ay puputulin upang maiwasan ang gastos sa angkop na proseso? Higit sa lahat, ang kontrobersyang ito ay dumarating sa panahon na ang kawalan ng tiwala ng publiko sa paggasta ng gobyerno ay mapanganib na. Ang mga mamamayan, lalo na ang mga kabataang Pilipino, ay karapat-dapat ng higit pa kaysa sa mga pahayag ng pahayagan at positibong kagat. Karapat-dapat sila sa mga katotohanan, kalinawan at higit sa lahat, transparency. Naninindigan ang O V P na handa itong harapin ang paglilitis kung kinakailangan at iginagalang nito ang desisyon ng Korte Suprema. Ngunit nasa kanila na ngayon ang burden of proof. Kung ang claim ay katumbas ng pagtitipid ang pagpapaalis, hayaang ipakita ang mga numero. Hayaang magsalita ang mga figura ng mas malakas kaysa sa mga kagat ng tunog. Gaya ng binigyang diin ni Congressman Ortega, hindi lang ito political squabble. Ito ay isang sandali na maaaring hubugin kung paano tingnan ng bansa ang katarungan at katotohanan. At sa panahong hinihigpitan ng bawat Pilipino ang kanilang sinturon kapag kulang ang pondo ng bawat silid-aralan at manipis ang bawat pampublikong ospital, may karapatan ang publiko na magtanong, sino nga ba ang nakikinabang sa pagbabasura sa paglilitis na ito? Sapagkat sa isang demokrasya, bawat piso ay mahalaga, ngunit gayon din ang bawat tanong. At ang mga sagot ay hindi dapat magmula sa kaginhawahan, ngunit mula sa katapangan. Like, share, comment, and subscribe to Ang Kampanero. Salamat sa aming mga bagong subscriber at sa mga patuloy na nanonood at nakikipag-ugnayan. Panatilihing tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.